Hello guys! Pakita na po natin ang ating natanggap kay Ma'am Ces Celebrado. Ito na po. Wow! Chocolate stick, delicious. Ito na po. May mga cookies. May dalawang Pampers. Yes. So, ito na po. Napakadami. Saan ka pa? Ito, may toothbrush na si Aki papuntang school. Kailangan ng tamang-tama. Kailangan ng hygiene kit. Ito rin, mayroon din tayong softener. Social pa yung binigay ni Ma'am, oh. Infant yan. Tsaka meron din tayong Alogam Hair Shampoo. May aloe vera na tayo. Tamang-tama yan sa akin.